Sideline gone wrong. Himas rehas ngayon ng isang mekaniko sa Davao City matapos maaktuhan ng pulisya na sumasideline bilang tulak ng droga. Yan at ang iba pang mga rumarapidong balita mula sa probinsya. Hatid ng iba't ibang istasyon sa ilalim ng MBC Media Group.
Balita mula sa Davao City. Himas rehas ang isang tulak ng iligal na droga matapos naaresto sa ikinasang drug buy-bust operation sa Evergreen, Dumoy, Davao City, Mayo 14, 2025. Arestado si alias Idol, 42 anyos, isang mekaniko at nakatira din sa naturang barangay. Nakuha sa posisyon mula sa suspek ang maraming pakete sa hinihinalang shabu na may standard drug price na 123,148 matapos itong nabilhan ng isang pakete sa isang pulis na nagpanggap na pusher buyer. Sa ngayon, nasa kustodiya na ng kapulisan si alias Idol at sasampahan ng kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa MBC TV Network News, ito si June Suter, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sugatan ang isang miyembro ng pulis matapos saksakin ng isang lalaki sa Sitio Acacia, Barangay Gargato, Bayan ng Hinigaran, Negros Occidental. Ang biktima kinilala na si Police Staff Sergeant Alvin Oy, 37 anyos, residente ng Sitio Kanggapas, Barangay Anahaw ng nasabing bayan. Habang ang suspect kinilala na si John J. Argente, 27 anyos, residente ng nasabing lugar. Ayon kay Hinigaran Municipal Police Station Chief, nakatanggap ng tawag mula sa isang concerned citizen ang kapulisan kung saan ang suspect ang umaaligid sa kabahayan at may bitbit na patalim. Kaagad namang rumisponde ang alert team ng nasabing police station at kaagad na inundayan ng biktima ang nasabing pulis habang kinukumpronta. Si Oy ang dinala sa Hinigaran Medical Clinic habang nahuli din si Argente na nasa custodial facility ng Hinigaran PNP. Para sa MBC TV Network News, ito si RH46 Rex Cantong para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
6 na katao huli sa vote buying sa Dagupan City, kinasuhan na. Timbog ang anim na individual nang maaktuhang namimili ng boto sa lungsod ng Dagupan ilang oras bago ang halalan noong Mayo 12. Sinampahan ang kaso sa City Prosecutor's Office ang mga suspek matapos silang maaresto ng mga pulis sa Sitio Mantipak, Barangay Mayumbo. Nasamsam sa kanilang humigit kumulang 120,000 pesos cash at mga tarheta ng kandidato. Ayon kay Chief of Police Lieutenant Colonel Brandon Palicio, ang anim na suspek ay kinilalang sila Eloisa Soriano ng Domalandan, Lingayen, Crisa Estabilio ng San Carlos City, Bundok ng Poblacion Oeste, Dagupan ay sa Villanueva, Maria Tia Arsadon at Michael Abadan, kapwa residente ng Barangay Mayumbo sa syudad. Kasong paglabag sa Article 22, Section 261A ng Batas Pambansa bilang 881 o Omnibus Election Code, kaugnay ng COMELEC Resolution Number 11104, Section 24, ang kinakaharap ng mga suspek na pinagkalooban ng korte ng piyansang tag 36,000 pesos bawat isa para sa kanilang pansamantalang kalayaan. Para sa MBC TV Network News, ito si Freddy Fajardo, Aris 38, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Balita mula sa Bangsamoro Region, hindi man naging matagumpay ang laban ng SIAP Party sa Cotabato City at Pahamudin SGA sa katatapos na halalan, nagpaabot ng taos-pusong pagbati ang SIAP candidates sa kanilang mga naging katunggali sa katatapos na local and national election 2025. Sa kanyang pahayag, itinuring ni SIAP Cotabato City Chapter President and Member of Parliament Attorney Naguib Sinarimbo na isa umanong pagkakataon ng halalang ito na makilala at makasalamuha ang mga tinagurian niyang dynamic leaders and party workers na nag-share ng kani-kanilang fresh vision and ideas na may direktang direksyon na tutulong sa paghubog para sa maliwalas na kinabukasan ng mga komunidad sa Bangsamoro Region. Pinasasalamatan din ni MP Sinarimbo ang kanilang mga supporters, pamilya at mga kasamahan sa partido. Nagpaabot na rin ng kanilang pasasalamat sina incumbent Vice Mayor Butch Abu at Kap Dato Bimbo Ayunan Pasawiran at 10 ng kanilang city councilor aspirants. Ayon kay Vice Mayor Butch Abu, eleksyon lamang ito. Ang mahalaga ay naipaabot at naipadama umano nila ang kanilang layuning una ang mamamayan ng Cotabato City para sa kanilang mga mithiing paglilingkod bayan. Nagpapasalamat din sa tiwala at suporta si Kap Dato Bimbo Pasawiran sa lahat at patuloy umano silang magsisilbi sa ilalim ng mga prinsipyo ng Cotabato First sa abot ng kanilang makakaya. Labis namang pinasasalamatan ni BARMM Chief Minister Abdul Rauf Macacua ang bawat kampo na parehong malapit sa kanyang puso sa Cotabato City. Nagpahayag din ng taos-pusong pasasalamat ang JTF Central at ProBar sa mga kandidato sa lungsod ng Cotabato na naging mapayapa at naging maayos ang pangkalahatang seguridad sa katatapos na halalan 2025. Para sa MBC TV Network News, RH19, June Di Makutak, MBC, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Isang taos-pusong pasasalamat ang ipinaabot ng kinatawan ng ikalawang distrito ng Bataan sa kanyang mga kababayan matapos siyang muling pagkatiwalaan ng panibagong termino sa mababang kapulungan ng Kongreso. Sa isang mensaheng ipinaabot sa mga mamamayan, buong pusong nagpapasalamat ang kinatawan ng ikalawang distrito ng Bataan na si 2nd District Congressman Albert Garcia sa muling pagbibigay ng tiwala at suporta ng mga kababayan sa kanya at sa buong team ng One Bataan. Ayon sa mambabatas, ang tiwala ng mga tao ay nagsisilbing inspirasyon para sa mas masigasig na serbisyo publiko.
Kanyang tiniyak na patuloy silang makikinig sa tinig ng bawat Bataeño, gabay sa paggawa ng mga makabuluhang batas at pagtutulungan sa mga ahensya ng gobyerno para sa mga programang pang-edukasyon, hanap buhay at infrastruktura. Dagdag pa na kinatawan, itutuloy nila ang mga proyekto para sa mas ligtas, malusog, mapayapa at maunlad na pamumuhay ng bawat pamilya sa Bataan. Hindi po namin bibiguin ang inyong tiwala. Muli, maraming salamat at patuloy nawa tayong pagpalain ng ating Panginoon. Para sa MBC TV Network News, Danny Kumilang, RS37. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.